Paniki Loop. Ito ang ruta na iikutin natin for today's video. Daraan tayo sa Scenic Mountain Road na Marilaque Highway at mapapasyalan din natin ang mga sikat na tourist spots sa kalsadang ito. Mag-side trip din tayo sa coastal road ng Real Quezon upang makita ang kagandahan ng dalampasigan dito. Kaya samahan niyo ko and enjoy the ride!
Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Muling nagbabalik si Solomon Rider upang gumawa ng mga videos ng mga adventures at rides natin. Sa video na to ay gagawa tayo ng isang loop. Ito ang tinatawag na Batman o Paniki Loop. Ang Paniki Loop ay ruta na dumadaan mula Antipolo hanggang sa kabuuan ng Marilaque Highway sa Infanta, bababa ng Real Quezon at Pami Laguna at dire-diretso pabalik na Antipolo para makagawa ng imahe ng Paniki sa mapa. At ngayon, ito ay bubuuin natin. At ngayon ay nandito na tayo sa Marilaque Highway. Babagtasin natin ang kahabaan na ito hanggang Infanta Quezon. May layo ito na one hundred kilometers. Kaya't samahan niyo akong muli guys. Let's go! Oras natin ay six forty-three ng umaga. Maaliwalas ang panahon, sana tuloy-tuloy ito hanggang sa makauwi tayo. Ang kabuuan pala ng ruta natin ay lagpas two hundred kilometers. Hindi na tayo gagamit ng Google Maps guys kasi dire-diretso lang naman ang ruta natin. Nagawa na rin naman natin ang ruta na ito last year. Pero hindi natin alam na yun na pala ang Paniki Loop. Ride safe sa mga kapatid nating siklista. Ang lalakas ninyo. Dati rin naman ako nagbibisikleta guys, pero nahumaling na din ako sa motor kaya eto na tayo ngayon. Puro rides gamit si Red Honda Beat. Welcome to Palo Alto.
You know, ride safe sa inyo mga sir. Let's go! Ang bibilis! Well, tayo ay chill ride lang. Enjoy the view! Dito na tayo sa Yes City. Solong-solo lang natin yung kalsada, oh. Malamig ang simoy ng hangin. Nice! Dito na tayo sa Big C.
Ang daming buhangin dito sa part na ito. Delikado, daan-daan tayo. Hmm, mayroong ginagawang gusali rito. Ano kaya yan? Tayo ay nasa Sampaloc, Tanay Rizal na guys. At dahil tayo ay nasa Tanay Rizal na, tayo ay malapit na sa susunod na lalawigan. Ito ang Laguna, na isa pang sumasakop sa Marilaque Highway. Sa mga di pa nakakaalam, ang meaning po ng Marilaque ay Marikina, Rizal, Laguna at Quezon. Tatlong lalawigan at isang city po ang dinadaanan ng Marilaque na may kabuuan na one hundred kilometers. At ang hangganan po nito ay nasa Infanta, Quezon. At yun po ang babaybayin natin sa highway na ito. At itong Marilaque Highway na binabagtas natin guys, ito ay nasa itaas na bahagi ng Pakpak at ulo ng Paniki kung titignan natin sa mapa. At tayo siguro ay nasa one-fourth pa lang ng ruta natin. Hindi ka talaga magsasawang balik-balikan itong Marilaque Highway. Napakasinik ng lugar at napaka-relaxing.
Napaka-greeny ng lugar. Sariwa pa ng hangin. Tapos samahan mo pa ng music. Talagang marirelax ka dito. Kaya di nakapagtataka kapag marami talaga ang nagra-rides dito sa kalsadang to. Ang binabagtas natin ngayon guys ay nasa ulo na ng Paniki sa mapa. Hindi ko lang alam kung sakop na ito ng Laguna or Tanay pa din.
Nandito na tayo sa isa sa mga tinatambayan ng mga motorista habang binabaybay ang Marilaque. Pwede kayong mag-stop over dito habang minamasdan ang overlooking view ng kabundukan dito.
Mas marami pang magagandang tanawin ang makikita natin along the way. Tara, let's go! Ang ganda ng mga pine trees dito. Santa Maria. Para ka din nasa Tagaytay. Kahit mataas na ang haring araw, malamig pa rin dito. Bago din ang kalsada dito. Welcome ulit sa Lihim na Lagusan. Napakaganda talaga ng view dito. Parang papasok sa tunnel ng Encantadia.
Wow. Oras natin nine sixteen. May ginagawa pa dito. Ito pa rin yung landslide na nadaanan natin nung nakaraan pa. Ginagawa na siya ngayon. Welcome to Infanta, Quezon. Nakarating na tayo sa Arco. Ah. Ito yung bagong Lion's Head na tinayo dito. Bagong attraction to. Oh, nice. Ang ganda. Next time, babalikan natin yan. Aakyat tayo sa taas. Ang ganda naman dyan. Dadaanan muna natin yan sa ngayon. Time check, ten oh four. Nasa seventy-five kilometers na yung binabiyahe natin. At tayo ay nasa ibabaw na ng pakpak ng Paniki sa mapa. Patuloy lang tayo sa pagbagtas nitong Marilaque Highway. Next na tayo ng pataas, guys. Dito na tayo sa pinakatuktok ng Marilaque Highway. Puro pababa naman tayo. Oh, maganda na yung kalsada dito. Hmm. Unang tulay na nadaanan natin. Pangalawang tulay. Maayos na yung, maganda na yung pintura ng mga tulay dito. Pangatlong tulay. Kung nasaan ang Kakawayan Falls. Nandyan sa baba ang Kakawayan Falls, guys. Pwede kayo maligo dyan. Isa yan sa mga dinarayo dito.
Grabe naman maka-overtake to. Ride safe sa'yo, sir. Naka four wheels, dahan-dahan lang. Sa kanan natin ang Pinlac Falls. Isa din sa mga dinarayo dito guys. Napakagandang paliguan, napakalamig pa ng tubig. Ayan, mga nagpipicture-picture sila rito. Isa din sa mga paliguan dito guys, itong Lola's Haven. Walang naliligo ngayon, no? Walang gaanong tao. Tuloy tayo. Ayun oh. Wow. Grabe, napakaganda. Hintuan nga natin saglit. Picturean lang natin. Oras natin ten thirty-nine. Binabagtas pa rin natin ang Marilaque Highway habang nakikita ang mga magagandang tanawin dito. Puntahan natin ang Agos River guys. Isa yun sa mga dinarayong pasyalan dito sa Infanta, Quezon. Napakaganda kasi ng ilog ng Agos. Kaya puntahan natin yan. Guys, bababa muna tayo sa Agos River. Hanapin natin kung saan tayo pwedeng bumaba papunta sa ilog. This way. Ah, ito. This way to Hayahay Agos River. Ah, ito na siya. Dito muna tayo mag-stop over. Wala naman pong entrance. Sampo. Meron ditong binabayaran na passway. Sa motor, ten pesos, tricycle twenty, mga kotse thirty. Thank you po, thank you po. Welcome to Agos River. Wala ganong tao ngayon dito dahil weekday. Huwebes ngayon. Pag weekend siguradong marami ang pupunta dito. Daan lang tayo dito guys. Konting picture at palipad lang ng drone. Merong mga floating kubo dito na pwede nyong rentahan. Ang dami din dito mga cottage na pwede nyong uh, silungan. Dahil dito ay napakainit. Wala kayong ganong sisilungan dito. Kundi yung mga kubo lang. Nakausap natin sila sir. Ayan mga turista dito. Ang rate daw nila sa kubo ay five hundred pesos sa floating kubo.
Tingnan natin kung gaano kalamig ang tubig dito. Mababaw lang ang tubig doon, oh. Kaya pwede tayong lumusong. Medyo malamig din ang tubig dito sa ilog. Malakas ang hangin dito ngayon. At ang tahimik.
After natin sa Agos River, tuloy-tuloy na tayo hanggang sa endpoint ng Marilaque Highway.
Guys, nandito na tayo sa hangganan ng Marilaque Highway. I love Tingohin. I love Tungohin. Mabuhay Infanta. Nice. Nakarating na tayo dito sa dulo ng Marilaque Highway. Kapag diniretso nyo yan guys, papunta na yan ng Infanta Quezon sa may dulo. At papunta din ng General Nakar. At kakanan tayo dito, papunta ng Real Quezon at para makababa na tayo sa Famy Laguna. Nasa one hundred ten kilometers na yung nilalakbay natin at nasa dulo na tayo ng pakpak ng Paniki sa map. Okay, let's go, tuloy na tayo. Magpagas muna tayo. At one bar na lang pala tayo sa fuel gauge natin. At ah, tinatahak na natin ngayon guys ang bandang ibaba ng pakpak ng Paniki sa mapa ng loop natin. Tabi-tabi na yung mga beach resort dito. Pero doon pa rin tayo pupunta sa Balagbag, Barangay Malapad. Kasi napakaganda ng view doon. Kapag may oras pa, daanan din natin ang Balagbag Falls. Balikan natin yon. Ganda ng tulay nila dito. Para kang nasa Ilocos Region. Ganito ang mga tulay dun eh. Nice, ang ganda naman dito. Wow. Linaw ng tubig oh. At doon din sa kabila. Ang ganda. Sarap ng paliligo ng mga bata doon oh. Next time balikan natin ang lugar na to. Mukhang masarap bumaba dyan oh. Nice. Tuloy na tayo.
Kakaliwa na tayo dito sa may intersection. Papunta na tayo sa karagatan guys. Wow! Lap ng lap. Okay, tuloy-tuloy lang tayo. Makulimlim na dun sa dagat. Oh. Unti-unti na rin kumukulimlim dito kaya dalian na natin. Balagbag Falls. Okay guys, oras natin one thirty-one na. Tuloy na tayo. Balik na tayo sa ruta natin.
Dahil maghahapon na, hindi na tayo tumuloy na pumasok sa Balagbag Falls. Nagpalipad na lang tayo ng drone sa taas.
Oh, sariwa talaga ng hangin dito pag may dagat. Babalik-balikan natin itong lugar na ito. Nasa ibabang bahagi na tayo ng Pakpak sa ruta natin. May one hundred thirteen kilometers na ang binabiyahe natin. Back to the main route tayo guys. Kalsadang ito ay dire-diretso na pababa ng Famy Laguna. Patigil muna tayo dito guys. Nakaramdam ako ng antok. Pahinga konti. Oras natin one fifty-seven. Dito muna tayo.
Okay, nakapagpahinga na tayo guys. Tuloy na natin ang biyahe. Oras natin alas dos ng hapon. one hundred forty-five kilometers na ang nilakbay natin. Okay, let's go. Mayroon pa tayong kulang-kulang na one hundred kilometers para mabuo natin ang Batman Loop. Magsaysay, Siniloan, Laguna. Nasa Siniloan, Laguna na tayo guys. Nakabalik na tayo ng Laguna. Nandito na tayo sa baba guys. Malapit na tayo sa intersection. Kanan na tayo dito sa intersection guys. Mabitac, Laguna na tayo. Sige, bakbak. Paahon na po tayo ng Mabitac, Laguna. Papunta ng Pililla, Rizal. Babalik na tayo sa Rizal Province. Malapit na nating mabuo ang ating loop. Pililla, Rizal na tayo. Kitang-kita dito yung mga windmills, oh. Yun. Sana soon mabalikan natin ang Bangui Windmill sa Ilocos Norte. Sana makapag North Luzon Loop ulit tayo soon. Babalikan natin yan. Nakababa na tayo sa kabundukan ng Pililla. Dire-diretso na to papunta ng Antipolo guys. Konti na lang. Oras three forty-four ng hapon. Maswerte tayo at mga dinadaanan nating lugar ay dinaanan na ng ulan. Kaya parang sumusunod lang tayo sa ulan.
Morong Rizal na tayo guys. Apat na bayan na lang, kompleto na ang ating loop. Makumpleto na natin ang Paniki Loop. Guys, oras natin alas singko na ng hapon. Nandito na tayo sa Taytay Rizal. Malapit na tayo sa Antipolo. Dahil dyan, dito ko na tapusin ang video natin. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa mga susunod na rides ulit. Ride safe po sa inyong lahat.